Pikit pa ang mata mo pero alam mong kailangan mo nang bumangon hindi dahil tapos na ang tulog mo kundi dahil sa tawag ng katawan. Ihi na naman, paulit-ulit gabi-gabi. Sa una iniisip mong normal lang yan, parte na ng pagtanda. Pero habang tumatagal, napapansin mong hindi na sapat ang tulog mo. Palaging puyat, palaging pagod at parang kahit anong gawin mo sa araw, may bigat ka pa rin sa katawan kinabukasan. May isang tanong kang ayaw mong itanong pero palaging bumabalik. Ganito na lang ba ako palagi tuwing gabi? Sa tuwing magigising ka, hindi lang katawan mo ang gumigising. Pati isip mo nag-uumpisa na namang mag-alala. Baka madulas ka sa CR. Baka hindi ka na makabalik sa tulog. Baka bumilis ang tibok ng puso mo dahil sa pagkapuyat. At minsan sa sobrang pagkairita mo, napapabuntong hininga ka na lang, hindi ka nag-iisa. Marami kang kapwa senior na ganito rin ang nararanasan sa barangay, sa simbahan o kahit sa kausap mong kapitbahay. Madalas mo na marinig ang reklamo. Ay ilang beses akong nagising kagabi para umihi. At sa bawat ganitong kwento may halong pagod, may halong takot, pero higit sa lahat may paghahanap ng solusyon. Kung ganito rin ang nararanasan mo gabi-gabi, ilahad mo sa comments. Baka may mapulot kang karanasan mula sa iba at baka makatulong din ang kwento mo sa kanila. Pero heto ang tanong, bago ka ba dumiretso sa gamot, tiningnan mo na ba kung ano ang kinakain mo? Baka may nawawala sa routine mo tuwing hapon o gabi. Baka hindi mo alam na ang ilan sa mga prutas na dati mong kinakain o tinatanggihan ay may kakayahang tumulong para mas maging maayos ang paghihi mo sa gabi. Sa video nating ito, pag-uusapan natin ang 6 na prutas na may kakayahang makatulong sa katawan ng mga senior para humupa ang nocturnal na paghihi sa gabi. Hindi ito instant miracle, pero ang mga prutas na ito ay sinusuportahan ng agam at ginagamit na sa maraming bansa bilang natural na suporta para sa kidney, bladder, at mas tahimik na gabi. At para sa ilan sa inyo, baka ang ilan sa mga prutas na ito ay paborito mo na pala. Pero hindi mo lang alam ang tamang oras at paraan ng pagkain at hindi mo alam na ito pala ang kulang sa routine mo bago matulog. Makinig kang mabuti dahil may mga detalye dito na hindi pa nababanggit sa ibang video. At kung isa ka sa mga palaging naiihi tuwing doon max 3 ng madaling araw, baka sa wakas ito na ang sagot sa tanong mo. At habang nanonood ka, tanungin mo rin ang sarili mo, anong parte ng gabi ang gusto kong makuha muli? Yung mahimbing na tulog, yung pakiramdam na kumpleto ang pahinga o simpleng katahimikan lang kahit ilang oras lang. Simulan natin sa prutas na hindi mo inaasahang may ganitong kakayahan. Pero maaaring ito na ang susi sa tahimik mong gabi, isang pakwan, tubig na prutas pero taglay ay ginhawa. Maraming senior ang iniisip na ang pakwan ay simpleng pampatighaw ng uhaw tuwing tag-init. Pero ang hindi alam ng karamihan, ito rin ay isa sa mga pinaka-epektibong prutas para makatulong sa katawan na i-regulate ang paghihi lalo na sa gabi. At ang sikreto nito, wala sa tamis kundi sa kombinasyon ng tubig, potasyo at L-citrulline. Alam natin na ang pakwan ay binubuo ng mahigit sina tubig. Dahil dito iniisip ng iba na baka lalo pang magdulot ng paghihi. Pero sa totoo lang, ang tamang hydration sa umaga ay makakatulong para hindi ka paulit-ulit na ginigising ng pantog sa gabi. Ayon sa mga nephrologist, Kapag kulang ka sa tubig sa araw, mas nagiging concentrated ang ihi mo sa gabi at mas naiirita ang pantog. Kaya ang epekto, madalas kang naiihi sa 10 oras ng gabi. Bukod dito, may taglay ang pakwan na L-citrulline, isang amino acid na tumutulong para mag-relax ang mga ugat at bumuti ang daloy ng dugo. Sa mga senior na may problema sa urinary urgency, mahalagang mapanatili ang kalmadong sirkulasyon sa lower abdomen para hindi ma-pressure ang bladder. Kapag panay ang pressure sa pantog kahit wala pang laman, parang naiihi ka na agad. Pero hindi lang yan. May taglay ding potassium at magnesium ang pakwan na kilala sa kakayahang mag-regulate ng electrolyte balance. Ang imbalance ng sodium at potassium sa katawan ay isa sa mga ugat ng gabi-gabing paghihi, lalo na kung mahilig ka sa maalat na pagkain. Kaya't sa pamamagitan ng pagkain ng pakwan sa tamang oras sa hapon o bandang 3 ng hapon, natutulungan mo ang katawan mong mag-adjust bago pa dumating ang gabi. Isang halimbawa nito si Mang Resty is 7 taong gulang. Dati raw 3 beses siyang bumabangon gabi-gabi para umihi. Pero mula nang gawing parte ng merienda niya ang isang hiwang pakwan, napansin niyang isa na lang ang paggising niya tuwing gabi. "Hindi ito milagro," sabi niya, pero ramdam niya ang epekto. "Mas mahaba ang tulog ko at mas magaan ang pakiramdam ko sa umaga," dagdag pa niya. Ang mahalaga, huwag kainin ang pakwan bago matulog. Dapat ay nasa hapon ito para may sapat na oras ang katawan para iproseso ang likido. Kapag sa gabi kinain, posible talagang magdulot ng extra urge. Subukan mo bukas hindi lang para sa lasa kundi para sa lakas ng iyong tulog. Dalawang kiwi, maliit pero makapangyarihan para sa tahimik na gabi. Kung may prutas na tila hindi pinapansin pero may kakaibang taglay na lakas para sa katawan ng isang senior, yan ay ang kiwi. Maliit ito, medyo mahal sa ilang palengke at hindi kasing popular ng saging o bayabas. Pero pagdating sa nocturia o madalas na paghihi sa gabi, lumalabas sa mga pag-aaral na isa ito sa mga prutas na may positibong epekto sa pagtulog at kalusugan ng pantog. Stampa sa mga matatandang Koreano ang nagpakita na ang regular na pagkain ng kiwi sa gabi, 2 piraso, isang oras bago matulog, ay nagresulta sa mas mahimbing na tulog at mas kaunting paggising sa gitna ng gabi. Hindi dahil pampatulog ito sa technical na paraan kundi dahil sa nilalaman nitong natural na serotonin at antioxidant compounds tulad ng vitamin C, E at polyphenols. Ang serotonin ay isang chemical sa utak na may mahalagang papel sa sleep cycle ng tao. Kapag mas balance ang serotonin levels mo, mas madali kang makakatulog at hindi ka madaling magising. Pero ang tanong ng marami, ano ang kinalaman nito sa madalas na pag-ihi? Simple lang. Kapag hindi maganda ang tulog, mas alerto at sensitibo ang katawan kahit sa maliliit na sensasyon. Kabilang ang kaunting pressure sa pantok, ang kiwi ay tumutulong pababain ang body reactivity. Ibig sabihin, kahit may kaunting laman ang pantog mo, Hindi ito agad nagpapadala ng signal na gising eh. Sa halip, mas natututo ang katawan na panatilihin ang katahimikan ng gabi. Bukod pa rito, may taglay ding anti-inflammatory na epekto ang kiwi. Maraming matatanda ang may silent inflammation sa katawan. Hindi ito gaanong nararamdaman pero nagdudulot ng iritasyon sa pantog at bato. Sa pamamagitan ng regular na pagkain ng kiwi, unti-unting bumababa ang oxidative stress na isa sa mga sanhi ng pagiging overactive ng urinary system. Isang kwento mula kay Mang Loreto, 68 anyos ang patunay dito. Ayon sa kanya, dati raw ay 3 hanggang 4 na beses siyang nagigising para umihi tuwing gabi. Lahat ng remedyo ay nasubukan niya pag-inom ng konting tubig lang sa hapon. Pag-iwas sa malamig pero wala raw epekto. Isang araw, sinubukan niya ang mungkahi ng pamangkin niya na nurse kumain ng 2 kiwi bago matulog. Sa una wala siyang tiwala pero makalipas ang ilang araw, napansin niyang minsan isang beses na lang siyang nagigising. Makalipas pa ang 2 linggo, tuloy-tuloy na raw ang tulog niya at ang pakiramdam niya sa umaga ay mas magaan, mas maliwanag ang isip at hindi na parang puyat. May ilang paalala rin. Ang kiwi ay may mataas na acid content, kaya kung ikaw ay may hyperacidity o gastritis, mainam na kumain ito 30 minuto and walang laman ng tiyan. Pwede rin itong ihalo sa ibang prutas sa isang simpleng salad o i-blend sa yogurt para sa mas malambot na lasa. Hindi kailangang mahal basta sariwa. Karaniwang may kiwi sa grocery at ilang malalaking palengke at kahit isang piraso lang kada gabi ay makatulong na. Sa huli, kung isa ka sa mga senior na gabi-gabing nagigising, subukan mong isama ang kiwi sa panggabing routine mo. Hindi ito milagro, pero ayon sa siyensya at karanasan ng iba, may potensyal itong magdulot ng tahimik tuloy-tuloy na gabi. Baka ang sagot sa gabi mong putol-putol ay isang maliit na prutas lang pala ang kiwi. 3 seresa. Prutas na pangkalma ng pantog at pagtulog. Tubak ng madaling araw, mahimbing ang tulog mo. Biglang may kumakatok na pangangailangan sa pantog mo. Tumayo ka. Naglakad sa dilim. Nag-CR. Bumalik sa kama pero hindi ka na makatulog. Pamilyar ba ang senaryong iyan? Para sa maraming senior, parang normal na lang ang madalas na paggising sa gabi para umihi. Pero alam mo ba na may prutas na maaaring makatulong para hindi na mangyari ito gabi-gabi? Ang tinutukoy natin ay ang sirisa o cherry, particular na ang tart cherry. Bihira itong banggitin sa pang-araw-araw na usapan sa Pilipinas pero sa ibang bansa matagal na itong pinag-aaralan. Ayon sa ilang makabagong pag-aaral, ang tart cherry ay may natural na melatonin, isang hormone na tumutulong para mas maging kalmado ang utak at katawan bago matulog. At kapag mas mahimbing ang tulog mo, mas maliit ang tyansa mong magising sa gitna ng gabi para umihi.
Hindi lang yan. Ang cherry ay may anti-inflammatory at antioxidant properties rin. Mga ito ay mahalaga dahil ang inflammation sa katawan, lalo na sa urinary tract o sa pantog mismo, ay maaaring magdulot ng pagkamadaling may o bladder irritation. Sa madaling salita, kung nakakabawas tayo ng inflammation gamit ang pagkain natin, mas gumagaan ang trabaho ng pantog. Isang mahalagang aspeto pa ay ang kakayahan ng seresa na mag-regulate ng uric acid at tumulong sa kidney function. Hindi ito direktang diuretic, pero dahil sa epekto nito sa kidney at pantog, itinuturing itong functional food sa maraming bansa. Kung hindi ka pa nakakain ng tari dati, huwag kang mag-alala. Sa mga supermarket or online, may makikita kang frozen, dried o juice form nito. Ang unsweetened tartary juice ay isa sa mga pinaka-epektibong form. Uminom ng kalahating baso isang oras bago matulog. Yan ang rekomendasyon sa ilang pag-aaral para sa seniors. Kung titingnan mo, simpleng prutas lang siya. Pero sa katawan ng isang 6 na anyos na hirap makatulog dahil sa bladder urge, pwede itong maging susi para sa isang tahimik at tuloy-tuloy na gabi. At kung sa puntong ito ay nararamdaman mong parang ako nga yan, baka ito na ang tamang panahon para seryosuhin ang mga simpleng hakbang na pwedeng makatulong sa kalusugan mo. Kung ikaw ay natututo at nakaka-relate sa bawat prutas na tinatalakay natin, baka ito na rin ang tamang oras para mag-subscribe sa Gintong Edad dito sa channel na to. Hindi lang basta payo ang hatid namin kundi mga tunay na solusyong abot. Kaya natural at may saysay sa buhay. Senyor, sa isang pindot lang magiging bahagi ka ng komunidad na nagmamalasakit sa tunay na ginhawa sa pagtanda. Apat na pera, tahimik pero mabisang suporta sa pantog. May isang prutas na madalas nating hindi pinapansin. Hindi ito kasing sikat ng mansanas ni kasing tamis ng ubas, pero tahimik lang itong gumagana sa katawan at para sa mga senior na lagi na lang naiihi sa gabi, ito ay maaaring maging lihim na sandata. Ang tinutukoy natin ay ang peras, ang simpleng prutas na laging nasa tabi ng saging sa palengke, pero bihirang unahin sa hapag. Si Mang Aloy, 74 na anyos, ay dati ay tatlong beses nagigising kada gabi para lang umihi. Akala niya normal lang ito, parte ng pagtanda. Pero simula nang sinimulan niyang kumain ng peras tuwing hapon, napansin niyang bumaba ang dalas ng paggising niya sa gabi. Sa halip na tatlong beses, minsan isa na lang, minsan tuloy-tuloy pa ang tulog hanggang umaga. Hindi siya uminom ng bagong gamot, hindi rin siya nagpa-opera. Prutas lang, isang peras bawat araw. Ano nga ba ang meron sa peras? Una, ito ay may taglay na sorbitol, isang natural na compound na tumutulong sa maayos na daloy ng dumi. Kapag regular ang pagdumi, mas kaunti ang pressure sa tiyan at bladder kaya hindi ito agad naiirita. Isa ito sa mga sekretong hindi alam ng karamihan.
Ang bituka at pantog ay magkadugtong sa epekto. Kapag mas kalmado ang tiyan, mas kalmado rin ang pantog. Pangalawa, mayaman ang peras sa potassium at antioxidants. Ang potassium ay tumutulong sa pag-relax ng muscles sa urinary tract, habang ang antioxidants naman ay lumalaban sa inflammation na pwedeng magpabigat ng function ng kidneys at bladder. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga taong regular na kumakain ng prutas na mataas sa potassium ay mas may kakayahang kontrolin ang urinary urgency. Hindi rin dapat maliitin ang hydration. Benefit ng peras dahil mataas ang water content nito pero mababa sa acidity. Hindi nito inirita ang lining ng pantog. Kaya para sa mga senior na hindi makainom ng maraming tubig sa gabi dahil sa takot na maihi, ang pera ay magandang option para ma-hydrate ng hindi sumusobra. Paano ito kainin? Pinakamainam itong kainin ng buo kasama ang balat kung malinis para makuha ang maximum na fiber. Maaari rin itong gawing bahagi ng merienda. Hiwain at isawsaw sa kaunting unsweetened yogurt o ihalo sa malamig na lugaw. Tandaan lang, iwasan ang peras juice na may dagdag na asukal. Mas mainam ang buong prutas para sa mga senior na parang wala ng solusyon sa gabi-gabing paggising dahil sa ihi. Subukan ang simpleng hakbang na ito. Isang peras sa hapon araw-araw. Hindi ito magic pero ito ay sinusuportahan ng siyensya at karanasan. Tulad ni Mang Kaoy, baka ito na ang paborito mong parte ng araw dahil ang resulta nito ay tahimik na gabi at gising sa umagang may sigla. 5 guyabano, prutas na panlaban sa impeksyon at iritasyon ng pantog. Noong nakaraang buwan, si Mang Rodel 16 ay dumalaw sa kanyang anak sa Cavite. Sa unang gabi pa lang, napansin niya na 3 beses siyang nagising para umihi. Akala niya ay dahil lang sa bagong kapaligiran. Pero pagbalik niya sa Batangas, ganun pa rin. Puyat siya gabi-gabi, palaging naiihi. Minsan may kasamang hapdi. Isang kapitbahay ang nagbanggit tungkol sa guyabano. Hindi man agad naniwala si Mang Rodel, sinubukan pa rin niya isang tasa ng sariwang guyabano araw-araw. Sa ikatlong linggo, hindi man nawala ng tuluyan, napansin niyang humaba ang tulog niya at hindi na kasing dalas ang paggising. Hindi lang kwento ito ng swerte. Ang guyabano o sure soap sa Ingles ay pinag-aralan na rin ng maraming siyentipiko. Isa ito sa mga prutas na may pinakamatinding anti-inflammatory at antibacterial na epekto. Sa mga senior na may problema sa pantog or urinary tract infections, UTI, ito'y maaaring natural na katuwang. Ayon sa isang pag-aaral na nilathala sa Journal of Ethnopharmacology, ang guyabano ay may aktibong sangkap na tinatawag na asaogenins, isang compound na may kakayahang pigilan ang pagdami ng masamang bakterya. Sa mga taong may low-grade infection sa urinary system, ito ang maaaring dahilan kung bakit mas madalas silang naihi sa gabi. Ang guyabano dahil sa taglay nitong antioxidants at antimicrobial agents ay tumutulong upang linisin at kalmahin ang lining ng pantog. Bukod sa pantog, may epekto rin ito sa kabuoang pagtulog. Ang guyabano ay may magnesyo at tryptophan, dalawang sangkap na konektado sa muscle relaxation at pagpapakalma ng isip. Sa madaling salita, habang nililinis nito ang pantog, tinutulungan ka ring makatulog ng mas mahimbing.
Isang tanong, bakit hindi ito masyadong kilala sa ganitong gamit? Sapagkat sa kultura natin kadalasan ay pinapansin lang ang guyabano kapag may lagnat o ubo. Pero sa likod ng dahon at bunga nito, may mga katangian itong direktang nakakatulong sa nocturia, lalo na kung may kasamang iritasyon o pamamaga. Sa mga senior na madalas ay nagdadalawang isip subukan ang mga alternatibong paraan, ito'y isang mabagal pero maasahang hakbang. Hindi ito gamot. Ngunit kung pagsasamahin sa iba pang gulay at prutas na tinalakay natin, maaaring magdulot ito ng malinaw na pagbabago sa iyong gabi. Paano gamitin? Maaaring katasin ang laman at gawing juice. Siguraduhin walang halo ng asukal para sa mga may diabetes. Maaari ring kainin ang laman. Mas mainam kung sariwa, umiwas sa mga canned o processed version dahil may preservatives na maaaring makairita sa pantog. Isang tip, subukan ito sa hapon, mga bandang ro ng hapon. Hindi ito diuretic kaya hindi kailangang matakot na mas lalong mapadalas ang ihi. Sa halip, kalmado nitong inihahanda ang katawan para sa isang tahimik na gabi. At tulad ni Mang Rodel, baka ikaw rin ay mapansin unti-unting humahaba ang tulog, hindi na palaging napuputol ng hindi inaasahang paghihig. Ang guyabano ay hindi himala, pero sa tamang paggamit, isa itong regalo mula sa kalikasan. 6 na makopa, tahimik pero epektibong kaalyado ng pantog. Marahil ay hindi kasing tanyag ng saging, mansanas o bayabas ang makopa sa mga pamilihan. Pero sa maraming baryo at bakuran sa Pilipinas, ito'y isang prutas na bahagi ng alaala ng kabataan. Makopa o tinatawag ding Malay apple ay may mapulang balat, malutong na laman at banayad na tamis. Ngunit ang hindi alam ng marami, bukod sa pagiging merienda sa ilalim ng puno, ang Makopa Rio maaaring maging epektibong suporta para sa mga senior na madalas nagigising para umihi sa gabi. Isa sa mga dahilan kung bakit ang makopa ay maaaring makatulong sa mga senior ay ang taglay nitong mataas na water content at anti-inflammatory properties. Sa bawat kagat ng prutas na ito, halos 4 ay tubig. Isang katangian na tumutulong sa banayad na harasyon ng katawan. Baka sabihin ng iba, iba tubig ang nagpapaihi? Totoo. Pero kapag sapat ang tubig sa katawan at ito'y dumarating sa tamang paraan, hindi bigla ang marami kundi dahan-dahan sa buong araw, mas maayos ang pag-regulate ng kidney at bladder. Ibig sabihin, ang tamang hydration mula sa prutas tulad ng makopa ay nakakatulong upang hindi ma-overstimulate ang pantog pagsapit ng gabi. Bukod pa rito, taglay ng makopa ang natural na compound na tinatawag na tanin. Ayon sa ilang pag-aaral, ang tanin ay may kakayahang kontrahin ang bladder iritasyon na isa sa mga sanhi ng biglaang urge na umihi sa kalagitnaan ng gabi. Kapag kalmado ang lining ng pantog, mas bihira ang mga impulsive signals na pumupukaw sa tulog ng isang senior.
Ang makopa ay mababa rin sa asukal kumpara sa ibang prutas, kaya't mas ligtas ito para sa mga may pre-diabetes o kontroladong diabetes. Isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi ito nagdudulot ng sugar spikes na posibleng mag-trigger ng madalas na pag-ihi. Sa usapin naman ng fiber, ang makopa ay may sapat na dami ng dietary fiber na tumutulong sa regular na pagdumi. Alam naman natin mula sa mga naunang prutas at gulay na kapag ayos ang pagdumi, mas hindi naiipit o naiirita ang pantog. Ang bituka at pantog ay magkalapit sa loob ng tiyan. Kung may kabag, kabusugan o tinitimping dumi, madalas apektado rin ang pantog. Sa ganitong paraan, ang simpleng prutas na ito ay may malalim na epekto sa kalusugan ng senior. Dagdag pa dyan, ayon sa ilang lokal na herbal practitioner sa Visayas at Mindanao, ginagamit ang makopa hindi lang bilang merienda kundi bilang cooling food. Pagkain na nagpapakalma ng katawan tuwing mainit ang panahon o kapag may nararamdamang pag-init sa tiyan at balakang. Kahit hindi ito direktang medisina, ang ganitong mga paniniwala ay suportado ng karanasan at obserbasyon sa mga pamayanan. Paano mo ito maisasama sa araw-araw? Simple lang. Pwedeng kainin ng hilaw, gawing sangkap sa prutas na salad, o ilagay sa malamig na tubig at gawing infused drink. Wala itong matapang na lasa kaya't hindi nakakabor kainin at mainam pa lalo kung galing sa sariling puno o lokal na palengke. Sa lahat ng mga prutas na tinalakay natin, ang makopa marahil ang pinaka hindi inaasahan. Tahimik sa reputasyon pero may ginhawang maibibigay sa katawan. At kung ikaw ay isang senior na pagod na sa puyat at pabalik-balik na paghihihi, bakit hindi subukan ang prutas na dati nilalaro mo lang sa bakuran? Bonus: kumain ng prutas sa tamang oras. Huwag bago matulog, maraming senior ang gumagawa ng isang simpleng pagkakamali sa gabi. Pagkain ng prutas bago matulog. Para sa ilan ito'y tila inosente at malusog na gawain. Prutas naman ba? Ngunit sa likod ng simpleng gawin na ito ay may epekto na maaring hindi mo namamalayan. Mas madalas kang magising sa gabi para umihi. Ayon sa ilang pag-aaral, ang natural na asukal at water content ng ilang prutas ay maaring mag-trigger ng bladder activity, lalo na kung ito'y kinain malapit sa oras ng pagtulog. Prutas tulad ng pakwan, melon at ubas ay may mataas na tubig, habang ang banana at papaya naman ay may mataas na potassium na maaaring mag-stimulate ng kidney activity. Ang resulta, mas madalas ang pag-ihi sa 10 miles ng gabi pero hindi ibig sabihin nito'y masama ang prutas. Sa kabaliktaran, ang mga ito ay mahalagang bahagi ng diet ng mga matatanda. Ang susi ay hindi kung ano ang kinakain kundi kailan. Kung ikukumpara ang pagkain ng prutas sa umaga o hapon ay mas mainam. Sa mga oras na ito ang katawan ay aktibo, ang metabolismo ay mas mabilis at ang kidney ay kayang i-process ang tubig at nutrisyon nang hindi naaapektuhan ang pagtulog.
Ang iba pang aspeto na hindi napapansin ay ang acid content ng ilang prutas. Halimbawa, citrus fruits tulad ng orange at dalandan ay may natural acid na maaaring mag-trigger ng bladder irritation sa ilang senior. Kung ito ay kinain bago matulog, maaaring maramdaman ang bahagyang hapdi sa pantog o pagiging balisa sa gabi. Paano kung mahilig ka sa prutas at ayaw mong alisin ito sa nightly routine mo? May solusyon. Subukang ilipat ang pagkain ng prutas sa huling bahagi ng hapon. Halimbawa, bandang limangon. Sa itong paraan, may sapat pang oras ang katawan para i-digest at i-filter ang tubig at asukal nang hindi naapektuhan ang tulog mo sa gabi. Kung kinakailangan mo talagang kumain ng kaunti bago matulog, mas mainam na piliin ang low at low acid fruits tulad ng peras o mansanas at kaunting hiwa lamang. Huwag ring kalimutan ang hydration timing. Ang pag-inom ng maraming tubig kaagad bago matulog ay may parehong epekto. Maaring maputol ang tulog mo dahil sa pangangailangang umihi. Mas mainam na uminom ng tubig 3 hanggang 6 na minuto bago matulog, hindi habang humihiga ka na. Ang kabuuan nito ay hindi pagbawal kundi pag-aayos ng timing. Kung gusto mong makatulog ng tuloy-tuloy at maiwasan ang pag-ihi sa gitna ng gabi, obserbahan mo hindi lang kung anong prutas ang kinakain mo kundi kailan mo ito kinakain. Sa ganitong simpleng adjustment, maaaring maramdaman mo agad ang pagbabago. Para sa mga senyor, minsan ang solusyon ay hindi bagong gamot kundi bagong disiplina. At ang disiplina sa oras ng pagkain ng prutas ay isa sa mga pinakamagaan at pinakamabisang paraan para sa tahimik na gabi. Gabi ng katahimikan, umagang may ginhawa. Ngayong natapos natin ang 6 na prutas na maaaring makatulong sa mga senior na madalas naiihi sa gabi, malinaw na hindi mo kailangang tanggapin na bahagi na lang ito ng pagtanda. May magagawa ka at nagsisimula ito sa pagkainan, hindi ito magic. Pero sa tulong ng mga prutas na tulad ng pakuan, kiwi, cheresesa, peras, guyabano at makopa, unti-unti mong mararamdaman ang pagbabago. Mas kalmado ang tiyan, mas tahimik ang pantog at mas mahimbing ang tulog. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi lang nasusukat sa bigat na kayang buhatin, kundi sa tibay ng katawan at ginhawa ng isipan habang ikaw ay natutulog. Kung may isa man sa mga prutas na ito ang sinubukan mo na o may balak kang simulan, ngayong linggo mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Ikwento mo kung paano ito nakaapekto sa o sa kakilala mong senior. Bawat karanasan ay mahalaga at maaaring makatulong sa iba. At kung gusto mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong kaalaman na abot kaya natural at talagang makakatulong sa kalusugan, inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa Gintong Edad dito. Sama-sama tayong natututo at lumalakas. Ibahagi mo rin ang video na ito sa isang taong mahalaga sa iyo, kaibigan, kapamilya o kapitbahay. Baka siya rin ay bumabangon tuwing gabi at hindi na alam ang dapat gawin. Sa simpleng prutas, maaaring magsimula ang panibagong katahimikan ng iyong gabi. Salamat sa panonood. Yeah.